Pag ang circular saw ayaw gumana o ayaw umandar, ito lang yung mga possible na problem. Step by step yung tutorial natin ngayon, no? So, mayroon tayong tanggap na circular saw, pinagawa sa akin. Ang issue, ayaw gumana. Una nating i-check, tignan natin kung mayroon siyang resistance. Yan, ito yung kanyang saksakan, no? Ayan, oh. Wala siyang resistance. Pag ganyan na walang resistance, titignan natin. Unahin muna natin itong kanyang carbon. Ayan, okay pa naman siya, no? Ayan, oh, buo pa. Dito naman sa kabila. Kabilaan yan, guys, no? Ayos pa din. Buo pa. Baklasin natin to. Pangalawang step, check natin itong kanyang saksakan. Bali, itong line one, line two niya. Titignan natin. Ayos yung isang linya. Itong isa naman. Ayos din. So, ayos yung line one, line two. Sunod naman natin itong kanyang switch. Ayan o. Oh. Goods naman. Okay itong kanyang switch. Hindi siya palyado. Ngayon, isunod naman natin itong kanyang winding. Itong stator niya. Itong dalawang white. Yan yung winding niya. Stator. So, wala siyang resistance. Balik natin itong kanyang carbon brush para matester talaga natin. Dapat pala ito is may balik, no? Para ma-check talaga natin yung kanyang stator kung mayroon bang resistance. Dapat ang kanyang stator, mayroon siyang reading dapat, no? Balik natin.
Ayan, testerin ulit natin yung kanyang stator. Ito yung papunta sa ano, no? Itong dalawang kulay, kulay white. So wala siyang, wala tayong nare-reading, no? Wala tayong nare-reading sa kanyang winding. Ayan, oh, wala. Zero resistance. So ibig sabihin may problema itong kanyang winding. Ayan, oh. So kailangan mabaklas natin to. So ayun. Nakita na natin yung possible problem. Ayan, naputol. Dahil naputol ito, dahil sumabit sa kanyang L E C. Ayan, oh. Ayan, oh, mayroon siyang resistance pag doon sa may putol, no? So ayan, nakita na natin itong problema. Putulin yung insulator. Idudugtong natin. Kiskisin muna natin ito. Kasi ito guys is copper. Hindi natin ito mahihinang, no, o madudugtong pag hindi natin kikiskisin. Kiskisin muna natin saka natin hihinangin. Mas maganda na mahinang ito. Ayan, lagyan din natin ng insulator. Sumasabit kasi guys, no, kaya ito naputol. Basta sabi ng may-ari, habang ginagamit daw, bigla na lang hindi gumana. Nadugtong na natin, lagyan natin ng glow stick. So ayan, mayroon tayong glue gun, no, pang plastic, pang glow stick, para mapix yung kanyang wire, no, hindi mahila. Ito yung kagandahan pag mayroon kang glow stick. So ayan na, balik na natin. Then tatry natin. So yun lang yung possible problem guys, no, pag walang power ang circular saw. Ayan, gumana na siya. So yun lang yung naging problema, no. So yun yung tips ko guys, no. Pag ayaw gumana, check nyo yung carbon brush, saksakan saka switch. At ang panghuli yung kanyang winding.